Dapat pahalagahan ang pamana ng mga ninuno sa pamamagitan ng pagsusumikap na mapanatili ang karapatan at kalayaan at matiyak na magagamit ang mga ito sa ikabubuti at pagtatanggol sa mamamayan. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng paggunita sa ika-isandaan at dalawamput pitong araw ng kalayaan kahapon. Ayon sa Pangulo, dapat ipagpatuloy ang taglay na tapang na ipinamalas ng mga ninuno habang ipinagtatanggol ang bayan laban sa mga nagnanais na pahinain ang lakas ng sambayanan. Iginiit ng Pangulo, dapat pangalagaan ang ating kalayaan, lalo na sa gitna ng banta ng fake news.
Ang mga kasinungalingan walang hangganan, mga balitang walang katotohanan at maling impormasyon. Ito ang mga salot sa ating kalayaan. Nakakalungkot na may, nakakalungkot din na may ilan din sa ating mga kababayan ay pinipilit ang maling paniniwala para sa interes ng iba at hindi para sa kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino. Mabi- maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan.
Ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos.